Alert, alert! May bagong modus, okay? Shout out sa Maynilad. Kung meron po kayong kakilala nagtatrabaho sa Maynilad, pakitag sila sa video na to. Sa iba't ibang villages dito sa Caloocan City, sa pagitan ng twelve ng madaling araw hanggang alas tres ng madaling araw, may mga rumoronda na lalaking ganyan na naka-uniform at meron pa silang pailaw dito sa kanilang mga damit. Fina-flashlight po nila ang mga kabahayan. Okay, fina-flashlight nila yung mga bahay. Inaaninag po nila yung mga bahay. Finorward ko tong kuha ng C C T V namin sa presidente ng asosasyon namin at sabi nga niya, meron din sa mga iba't ibang street dito sa lugar namin na nagpapakilalang taga Maynilad daw po sila at nagra-random checking daw sila kapag madaling araw. Ngayon, ang gusto ko po i-confirm, totoo ba na ang Maynilad ay nagtuutos sa kanyang mga empleyado na mag-check ng mga bahay randomly ng madaling araw? Kasi nangyari to nung college ako, nakakatakot. Buhay pa yung magulang ko nito, nagpretend naman silang taga Meralco sila. Tapos may kumakausap sa amin, ano-ano mga pangalan na sinasabi niya. Ah, dito pa yung bahay nila Josephine. Walang Josephine dito. Ay, hindi, si ano pala. Nakailang hula na siya ng pangalan, di siya tumatama. Tapos may mga kasama siyang mga lalaki na palingalinga sa paligid na para bang look out ang dating. Pinipilit talaga nila yung mama ko na papasukin sila kasi kailangan daw nilang i-check yung kontador namin na nasa loob ng gate namin. Gusto nila pumasok sa bahay, pero hindi sila pinapasok ng mama ko. Ngayon ang tanong, totoo bang inuutusan ng Maynilad ang mga lalaking ito na regular na umikot sa mga subdivision ng madaling araw? At kung oo, bakit madaling araw? Para sa kapanatagan ng kalooban ng mga homeowners, sana masagot ng Maynilad ito kung talagang legit yung mga pag-ikot-ikot na yan. At kung legit, ay salamat po kung talagang uh, may sinisilip kayong importante dyan. Pero sana po, i-inform nyo muna ang mga presidente ng mga Homeowners Association para po hindi kakaba-kaba ang lahat na nanghuhula. Ba't may mga ganyan kayong mga empleyadong pakalat-kalat tuwing madaling araw? Lagi ko nga sinasabi sa inyo, mas okay na yung tamang hinala. Basta safe ka.